Magandang araw mga kasambahay! Nandito tayong muli sa MCGI Chapel kung saan isinasagawa ang MCGI Mass Bloodletting. Ito po ay quarterly nating ginagawa dahil alam natin kung gaano kahalaga ang dugo sa buhay ng tao. Pero mga kasambahay, alam niyo ba na before pa ma-discover scientifically ang importansya ng dugo, ay matagal na rin itong nakasulat sa Biblia?
Ako po si Dr. Carl Dustin Cruz, isang blood bank physician sa JBL General Hospital po.
And po, Doc, curious lang din po kami, ano po ba scientifically yung importansya po ng dugo sa buhay po ng tao?
Well, sa buhay ng isang tao, yung importansya kasi ng isang dugo is very relevant sa atin, okay? Yung dugo, meron tayo kasi talagang dugo sa katawan, usually mga around 5 to 6 liters to. So, nagsa-circulate to, siya yung nagbibigay ng parang nutrients sa katawan natin, oxygen, mga ganyan. So, kapag meron tayong mga pasyente na nangangailangan at nag-donate tayo ng dugo, isang malaking hakbang na to para makatulong sa ibang tao to.
Alam niyo po ba na dati rin po or before pa po scientifically na ma-proven or ma-discover po ito, ay nakasulat na rin po ito sa Biblia?
Talaga ba? So, parang ngayon ko lang to na-encounter.
Ayan po. Naniniwala po ba kayo sa Biblia, Doc?
Well, oo, kasi may religion naman din ako.
Nagbabasa rin po ba kayo ng Biblia?
Hindi masyado, pero nung mga kabataan sa
Ayan po, Doc, huling tanong po, nabasa mo na ba to? Levitico, and po, Kapitulo 17, versikulo 11 or 17:11 po. Okay lang pong pabasa po kami ng malakas po.
Sige, ma'am. Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo at ang aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay.
Ayan po, Doc. Based po dito sa ating Bible verse ngayon, ano po yung masasabi nyo or opinion nyo po rito?
Well, sa pagkaintindi ko kasi dito or yung parang anong ano natin kasi is yung Diyos natin, siya yung parang pinaka-source natin. So, yung laman niya tsaka yung dugo niya, siya yung parang bumubuhay sa ating lahat, physically and spiritually, parang ganun. So, parang ito yung way natin na parang maging ehemplo din with regards sa ibang tao. So, yung pagdodonate natin ng dugo para makatulong tayo sa ibang tao.
Okay po, salamat po sa Diyos. Salamat po sa Diyos.
Hey, salamat din, ma'am.
Bye-bye na po.
Thank you.
Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, mag-like at mag-subscribe na sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.